Last episode, dinala ko kayo sa mga isla ng Burias Island dito sa Masbate. Binisita natin ang ilan sa mga kilalang puntahan ng mga turista. Andyan ang out of this world beauty ng Animasola Island. Isa ka rin ba sa namangha sa rock formations ng isla? Pristine and majestic sandbar ng Tinalisayan Island, ang isla kung saan masarap magmuni-muni sa katahimikan. At syempre, ang pamoso sa lahat, ang Sombrero Island. Patikim pa lang yan dahil marami pang ma-offer ang Masbate Province.
Yung Masbate, marami pa siyang places na undiscovered at I'm sure na mae-enjoy ng mga turistang mahilig sa mga off-the-beaten paths, yung mga undiscovered destinations. Like yung sa Aroroy, meron sila doon yung Kalanay Hills and Tinigban Beach na sobrang ganda.
Hindi man ganong kaingay ang pangalan ng probinsya pagdating sa turismo, pero ang lugar nila talaga namang level up sa ganda. Dito mo makikita ang ilang mga destinasyon na hindi mo mahahanap sa ibang lugar. Tahimik lang ang probinsya, pero sila ang magmumulat sa ating mga mata na kakaiba ang ganda ng kanilang lugar. Madali lang puntahan ang Masbate Province, mayroon na kasing flight na papunta dito. O ang other option naman ay sumakay ng ferry. Nataon ang pagbisita namin sa Festival ng Bayan ng Placer. Ang pagdiriwang ay tinawag na Himag-Ulaw Festival. Kilala ang probinsya sa agrikultura at hindi maikakailang sagana ang kanilang pagsasaka at maging sa pangingisda. Kaya naman ang selebrasyon ay patungkol at pasasalamat na rin sa naging masaganang ani ng bayan sa buong taon. Sa mga hindi nakakaalam, ang probinsya ay binansagan ding Rodeo Capital of the Philippines. Taon-taon, mayroon din silang festival patungkol dito. Kaya naman hindi katakataka na maraming mga rancho ng hayop sa Masbate. Kung dumadayo ka naman sa isang lugar para tikman ang mga pagkain, heaven din ang probinsya sa mga nakakatakam na delicacies at seafood. Bawat lugar nga na aming binisita, hindi mawawala ang kanilang mga pangmerienda at panghimagas. At since we're on the islands of Masbate, hindi ka nila bibiguin sa dami ng seafood na pagpipilian. Siyempre, huwag mong papalampasin tikman ang kanilang alimango, hipon na singlapad ng palad, at ang bersyon ng kanilang lechong tatak Masbate. Ang probinsya, marami na rin mga accommodations na pagpipilian. Depende kung saang lugar ang pupuntahan mo. Tulad na lang ng resort na tinuluyan ko sa bayan ng Balud. High-end at moderno ang disenyo. Maganda rin ang beachfront nila. Sa bayan naman ng Aroroy, narating ko rin ang isa sa mga unang resort na itinayo dito. Matatagpuan ito sa Barangay Tinigban. White Sand Beach at may ilang activities na rin na magagawa dito. Tulad na lang ng jet ski na aking sinubukan.
Andito naman ako ngayon sa Tinigban Beach dito sa Masbate, and as you can see, sobrang ganda. And yung tubig niya, turquoise blue ang kulay lalo pag natapatan ng araw. And it feels like Boracay from the 80s or 90s kasi wala pa nga masyadong mga restaurants, resorts, hotels na pwedeng pagstayan. Pero there are few naman na pwede nyong matuluyan dito. Bago ito marating, madadaanan nyo ang Kalanay Hills. Maiihalin tulad ito sa Chocolate Hills ng Bohol. Isa rin ito sa magagandang tanawin na makikita nyo habang nasa biyahe papuntang Tinigban. It's our last day, official last day dito sa Masbate. At nandito na kami sa port ngayon and pupuntahan namin ang Ticao Island and other destinations na malapit dito. And before that, we're going to visit Buntod Reef. Yan yung sandbar na malapit dito sa mainland ng Masbate.
Sobrang mas bet namin ng Masbate because of the island feel. Diba, sir?
Hello, anong sabi ng ano?
Ano masasabi mo, sir, dito sa Masbate?
Well, bet ko, mas bet ko ang Masbate. Kasi ang daming seafoods, lalo yung mga sumabit sa lambat ko.
Mula dito sa mainland, malapit lang yung unang island na pupunta natin. Actually, tanaw siya dito. Yung sandbar talagang kita mo dito sa mainland. Ito ang Buntod Sandbar and Reef Marine Sanctuary. 15 minutes lang na bangka mula Masbate City at mararating na ito. Mahabang sandbar na mayroong napakaputing buhangin ang pinakadinadayo dito. Kung papipiliin ka, ano ang mas gusto mo? Waterfalls or dagat? Siyempre ako personally, mas pipiliin ko ang beach, dagat. Siyempre, lalo kapag summer or tag-init, mas masarap magbabad under the sun while swimming, having activities, sunbathing, at napakarami pang ibang pwedeng gawin. Pero lalo na kapag tag-ulan naman, yan yung mga best time to visit waterfalls kasi mas malakas yung bagsak ng tubig. Pero this time, pupuntahan natin ang isa sa mga unique o isa sa pinaka-unique destinations na pupuntahan sa bansa. Ang Catandayagan Waterfalls na kung saan, mamaya malalaman nyo. Andito na tayo and this is Catandayagan Falls na kung saan yung tubig ng waterfalls sa mismong dagat bumabagsak. Grabe oh. This is my first time to see this kind of waterfalls na talagang literal sa tubig ng dagat, dumidiretso ang tubig. Wow.
This is Juan, and that's the story.